For today's video, ah ilo-loyalty test natin ng mga tropa. Nam ah, tropa ng asawa ko.
Tropa ko guys, tropa, tropa.
Ah, ito ang una nating tatawagan, si Jerry. Okay, start na. Video call na.
Sana sumagot. Wag mo video call nga.
Hindi, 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 hindi video call. Ayan, ayan, nagre-ring na, nagre-ring na.
Loudspeaker mo.
Hello, Tol.
Hello? Ha?
Kasama mo ba si Jericho?
Hindi, Tin. Nandito ako sa Solana. Bahay ng ng kapatid ko.
Ay, oh, kasi sabi niya pupunta daw sa'yo eh.
Ha?
Sabi niya magiinom daw kayo.
Wala, hindi ko alam. Wala naman kami usapan. Wala, wala. Baka may punta kami sa ano pala ngayon.
Hoy, be, tawagan mo nga. Tawagan mo nga siya.
Hmm.
Yun paalam niya sa akin.
Sige, sige, tita. Try ko tawag. Dito kasi ako sa Lana ngayon.
Ah, sige, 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 sige.
Sige, sige.
Ito yung tawag niya guys. Tawag na sa akin. <laughs> Nagarason na siya kanina.
Ano kaya mag-reaction niya?
Tagal guys, wala pa, wala pa siyang tawag. Yun na, yun na. <laughs> Tumatawag na. Tumatawag na siya.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Hello, par.
Bakit?
Up.
Tumawag sa akin si Bia.
Bakit?
Paalam mo na, mag-chat tayo sa bahay.
Okay ram? Tumawag ka sa'yo?
Oo, kasama mo ba si Eko? Sabi niya.
Eh,
Eh, sabi ko na lang na ano ah. Ay, may usapan pa man din yata kami ngayon, pero nakalimutan ko, sabi ko lang.
okay ma'am, sinabi ko, papunta ako dun sa'yo eh. Hindi, hindi lang kasi kita na-chat na biglaan.
Pero sinabi ko lang na ano, na may usapan talaga tayo, pero nakalimutan ko. Sabi mo na lang na ano, na wala si Jerry sa bahay. Sabi mo na lang. Yun naman sabi ko sa kanya kanina na kagag...
Tawagan,
Ha?
tawagan mo lang din siya, sabi mo na galing ako dun sa bahay niyo pero wala ka, kamo na lang.
Oo, eh, tumawag sila sa bahay, sabi ko na lang ko.
Oo, oo. Dito kasi ako sa ano, basta wag ka na maingay.
Oo, sige. Ah, kinehena. Pero bahala ka na, mag-resolve na kanya, yun na sabihin ko ah.
Oo, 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 sige, sige.
Pero balik ka, kakalis ka lang sa bahay, sabi ko na lang.
Sige par, sige par.
Sige, sige.
Tapos, video call mo sa prank natin sa mga.
Tangina.
Matindi yung trabaho.
Loyal, loyal, loyal. Magaling to, magaling to. Pag nagloko to, meron na. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, tumatawag na, tumatawag na, tumatawag na.
Video call mo.
Video ba?
Hindi, sige, sige.
Hello, tol.
Hmm.
Ano?
Tumawag, tumawag si mama kanina, galing daw si Eko sa bahay.
O, tapos?
Eh, sabi niya nandito ako sa lana, eh, umalis daw din siya agad.
Ay, oh, sige, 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 sige.
Oo, oh, nakalimutan ko yung usapan namin. Hindi kasi siya nag-chat nandito ko sa bahay.
Hoy!
Magaling ka.
Teka, ito, gago ka talaga.
Magawa kami ng vlog.
Magaling.
Pisti ka.
Loyalty test sa mga tropa kako nga eh.
Oh, huwag ka muna maingay.
Kaya gago. Baka di na ako, di na ako payagan makasama. Gago ka talaga.
Hindi.
Hindi. Alangan naman.
Pisti kayo. Yan lang yan.
Sige par, sige par, thank you par, thank you par.
Sige, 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 sige.
Okay.
Okay, okay.
Pasado yung isa, pasado yung isa.
Loyal.
Loyal, loyal.
Loyal, loyal yung isa. Sino next?